Jackie Gonzaga pinagsabihan ni Vice Ganda matapos kumalat ang kanyang video na pawis na pawis na sumasayaw.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Jackie Gonzaga na tinawagan siya ng kanyang manager na si Vice Ganda nang kumalat ang video na sumasayaw siya sa isang bar sa San Juan, La Union. Ayon kay Jackie, hindi siya nakiinom noong time na yon at nag-enjoy lang talaga siya. Grabe daw kasi mang-hype ang mga tao sa nasabing bar kung saan parang naging tropa niya raw ang lahat ng tao sa La Union, kaya't kada tugtog umano ng music ay na-hype siya para sumayaw. Sinabi pa ni Jackie na pawis na pawis at hulas na hulas siya ng time na yon, kaya't aakalain daw ng mga nakapanood ng video na lasing siya pero hindi umano siya lasing. Nang makarating umano ito kay Vice ay agad siyang tinawagan at tinanong kung saan siya at kung sino ang kasama niya. Nang ipaliwanag niya raw kay Vice ang napanood nito sa video ay naintindihan naman daw nito at sinabihan na lamang siya na mag-ingat dahil public figure na siya. Na-feel niya raw ang concern ni Vice at na-appreciate niya ito ng husto dahil manager niya ito, kaya nangako siya na mag-iingat na sa mga susunod.